Rob Pelinka gusto pa rin i-trade si Reaves para makakuha ng quality big man at isang role player. Pero bago yan, karaniwan nang kaalaman sa NBA na ang dalawang pangunahing kahinaan ni Luka Doncic ay ang kanyang kakulangan sa pisikal na kondisyon at ang kanyang depensa. Ang mga kakulangang ito ay muling naipakita nang matalo ng Minnesota Timberwolves ang Los Angeles Lakers sa unang round ng playoffs sa loob lamang ng limang laro. Dahil dito, muling nabuhay ang usap-usapan kung bakit nga ba ipinagpalit siya ng Dallas Mavericks at kung ano ang tunay niyang halaga sa hinaharap. Ayon sa ilang taga-subaybay, ang chance ng Lakers na muling makakuha ng kampyonato ay nakasalalay kung gaano kaseryoso si Doncic sa pag-aalaga ng kanyang katawan. Kung siya'y magiging mas trim at fit, tiyak na magiging bangungot siya para sa buong NBA. Maaari pa nga siyang mapabilang sa hanay ng mga pinakamagagaling sa kasaysayan ng liga. Sa isang live stream na ginawa ng dating All-Star na si Gilbert Arenas habang pinapanood ang Game 7 ng Nuggets at Thunder, natanong siya kung sa tingin niya ay magpapakondisyon si Doncic at gagaling sa depensa. Ayon nga kay Arenas, "I think he's gonna get in better shape," ani Arenas. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na hirap si Doncic sa pagbabantay sa kalaban. Ang pagiging mas fit ay makatutulong upang mabawasan ang kanyang pagkapagod at maging mas magaan ang kanyang galaw sa court. Nag-viral kamakailan ang mga larawan ni Luka na puspusan ang ensayo at pag-ehersisyo para lumiit ang katawan. Ayon sa ilang analyst, bumabalik na sa dating porma ang kanyang katawan at inaasahang mas magiging mabilis at athletic ito. Sa ganitong kondisyon, posible na ring mas mapabuti niya ang kanyang depensa. Samantala, nakaraan nga ay binalita ni Rob Pelinka na willing pa rin siya i-trade si Austin Reaves basta makakuha siya ng isang quality big man. Marami nga ang nagpapakita din ng interest sa rising star na si Reaves. Ayon sa Bovada Sportsbook, tila sila na ngayon ang paboritong destinasyon ng rising star mula sa Lakers. Matapos ang breakout season ni Reaves, hindi nakataka-taka kung bakit maraming koponan ang interesado sa kanya, lalo na ang Clippers na naghahanap ng bagong lakas sa kanilang lineup. Ayon sa mga ulat, nag-aalangan ang Lakers na tapatan ang isang mataas na alok para kay Reaves. Dahil dito, malaki ang tsansa ng Clippers na gumawa ng matapang na hakbang. Bagamat magkalungsod lang ang dalawang team, tila handa ang Clippers na maagaw si Reaves sa kanilang karibal. Si Reaves ay kilala sa kanyang husay sa depensa at pagiging consistent sa opensa, isang bihirang kombinasyon sa liga. Hindi niya kailangang hawakan palagi ang bola para makaambag, kaya swak na swak siya sa estilo ni Kawhi Leonard at James Harden. Sa edad at kondisyon ng kasalukuyang core ng Clippers, kailangan nila ng batang tulad ni Reaves na may mataas na basketball IQ at matinding determinasyon. Gayunpaman, hindi basta-basta bibitawan ng Lakers si Reaves nang walang kapalit. Ayon sa mga analyst, kung gusto talaga ng Clippers si Reaves, dapat nilang isama si Ivica Zubac sa trade, isang player na siguradong gugustuhin ng Lakers dahil sa kakulangan nila sa front court. Isa pang posibleng option ay ang pagsakripisyo ni Norman Powell kasama ang isang draft pick, bagay na posibleng ikonsidera ng Lakers. Sa susunod na mga linggo, asahan ang mas maraming usap-usapan tungkol sa kinabukasan ni Reaves. Isa lang ang malinaw, kung makuha siya ng Clippers, malaking tulong ito sa kanilang hangarin na makamit ang inaasam-asam na kampyonato.